National Museum Natural History. Yeah. Ito kami guys oh. Sana diyan ang dami pong nakapila guys. Ayan. Papasok po yan sila. National Museum of Natural History. Ito yung pinakamalaking bato. No? <laughs> pinakamalaking bato guys. Yeah. Oh. Ito guys, sobrang laki ang bato guys. Dito pa ako okay. guys. Ayan, yeah, ayan po sila. Ayan, si, Tiba, si, si no? Tiba, no? Ay ka na. Punta ka doon sa may bato. Sa may bato. Videohan kita. Tenten. -ten. Uy. Masya yun. Kaya nila ka mabukas dito kami guys yan po mahaba po ang pila pinipilahan pala to guys dito guys thank you for watching guys